Magandang buhay Luzon, Visayas, Mindanao. Kasama natin ngayon yung Batang Badjao na kamakailan lang ay uh, lumapit sa akin na buong akala ko ay nanghihingi ng barya. Kaya inabutan ko agad siya ng barya pero sticker pala ang gusto niyang hingin kasi uh, nakilala daw niya si kay Kawawang Cowboy. Boy, anong pangalan mo?
Caloy po.
Caloy. Uh, ilang taong ka na?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Opo.
Hindi mo hindi mo alam kung kailan ka na ipanganak.
Opo.
Uh, taga saan ka?
Zamboanga po, Mindanao.
Zamboanga.
Opo, Mindanao po.
Mindanao, so napakalayo. Paano ka punta rito sa Tayug, Pangasinan?
Sumakay po kami sa barko, kaya po nakapunta dito. Mahirap po doon sa Zamboanga po. Pinatay po ang ta- tatay ko po.
Ah, pinatay ang tatay mo. At uh, mahirap ang buhay nyo doon.
Opo.
Tapos wala ka ng tatay.
Wala na po.
Kaya naisipan niyong magpunta rito sa Pangasinan.
Tayog po.
Kaya naisipan mong mamalimos.
Opo. Pwede lang po ako mangingi basta wag lang pong magnakaw.
So ayan, ang sabi po ni Caloy, tama? Caloy.
Opo, Caloy.
Ang sabi, ang sabi ni Caloy, mas mabuti na raw mamalimos kaysa magnakaw. Tama ba?
Opo, tama po. Kasi masama po pag nagnakaw.
Masama ang magnakaw. Napansin ko mayroon kang daladalang tambol.
Tambol po. Mangingi po ako. Tapos tatambulin ko po pag meron magbibigay po sa akin. Piso, dos, tatanggapin ko po eh.
So ibig sabihin, yung mga nililimusan mo, inaalayan mo naman sila ng iyong tambol.
Opo.
Kahit piso dos lang ibinibigay.
Opo.
So ayan, may kapalit na serbisyo mga idol ang uh, panlilimos ni Caloy. So ngayon mayroon akong ibibigay sa iyo ha. Uh, papipiliin kita sa dalawa. Uh, tumalikod ka lang muna. Talikod ka lang muna. Okay, ngayon, Caloy, uh, papipiliin kita. Pipili ka ng kanan o kaliwa.
Ito po.
Ito, kanan.
Opo.
Sigurado ka na ba rito sa kanan?
Opo.
Uh, hindi, baka mas maganda yung kaliwa.
Hindi, ito na po.
Baka magsisi ka. Okay, sige, bigyan kita ng three uh, seconds para mag-isip. Kanan o kaliwa?
Dito na lang po.
Kaliwa.
Opo.
Sigurado ka na ba rito sa kaliwa?
Opo, ito na lang po.
Mas pipiliin mo ito. Sigurado ka na rito sa kaliwa.
Opo.
Okay, sige. Bibigyan pa uli kita ng pagkakataon. Another three seconds, mamili ka. Kanan o kaliwa?
Ito po.
Itong kanan.
Opo.
So, final na to ha.
Ay, ito na lang po.
Itong kaliwa na lang.
Opo.
Ibibigay ko, ibibigay ko na sana sa iyo yung kanan, pero mas pinili mong kaliwa.
Opo.
Okay, sigurado ka.
Opo.
Okay, dahil itong kaliwa ang pinili mo, bibigay ko sa iyo. Ba't malungkot ka yata? Di ba yan yung hinihingi mo? Okay lang sa'yo yan? Tumingin ka naman dito ha. Baka napakalungkot ni Caloy. Pero hayaan mo, dahil mabait kang bata, ibibigay ko na rin sa'yo tong kanan. Okay? Halika, abutin mo kung ano, ano yung nasa kanan.
Yan.
Po.
Okay. Eh, pag...
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kawawang Cowboy po, salamat po sa iyo. Sana marami po sumusuporta sa iyo. Kawawang Cowboy, alayin po kitang isang tugtog po.
Salamat tadi.
Ali kadire! Paro paro je, saba kadire! Saba kadire!